Meron tayo rito na tanggap na electric fan. So, stock up. Bago pa raw, bago pa. Mukhang bago pa nga kasi yan. Naka plastic pa oh. Tapos nakakahon. Oh, sabi ng may-ari, pag daw bagong bili lang, hindi na agad nagana. Siyempre, stock up na eh, kaya hindi talaga gagana. Gaganyan, natutuyuan niya ng langis. Ayan. Pag natuyuan niya ng langis, eh, bakal sa bakal lang yung bushing niya. Tapos, siyempre, na ano ng alikabok. Ano ba tayo? Eh, may nagbenta na ng electric fan, naputol tayo. Ito yan. Yan, nag-i-stock up yan, natutuyuan ng ano, ng langis. Kailangan dyan, di lang gamit ng gamit. Matuto ka rin maglinis, saka maglangis. Kasi pag gamit ka lang ng gamit bago hindi ka naman nag-maintenance, talagang kahit anong gamit mo, kahit bago yan o second hand, bibigay at bibigay. So, check natin. Brand nito ay Hanabishi.
Where are you? Where are you?
So, yun. Wala na siyang ano, wala na siyang continuity. Kaya ganyan, walang continuity. Putok ang ano niyan, putok ang thermal fuse. Kasi siyempre, yung motor, umiikot bago nagpipilit umikot. I-stock up naman to. Kaya puputok talaga yung ano, yung thermal fuse. Eh ngayon, swerte mo kung thermal fuse pumutok. Eh, minsan, pagka ano, mas matibay pa yung lalo na yung mga China. Matibay pa yung thermal fuse kaysa dun sa motor. Kaya yung motor sunog agad. Eh, pero ito pagka mga ganito mga branded, thermal fuse lang kalimitan pumuputok dyan. So check natin. Saan yung lagayan ko rito ng ano? Screw.
Oh yeah!
Oh yeah.
Tek. May internet yan.
Ayun.
Internet yan.
So yung capacitor line niya, pumapalo pa sa tester. So, pagka ganyan, sigurado na tayo dyan, putok thermal fuse. Pero pagka ito walang continuity, tapos ito wala rin continuity, eh, matik na yun, motor yun, sunog na. So, ang gagawin natin, eh, kapalitan natin ng thermal fuse. Baklasin na natin.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kaya naka-live ka ba?
Hindi. Bakit?
Papapatay ko yung ano ko.
Patay mo.
Hindi pa.
Babaguhan daw yan eh. Yan yan? Fiber ba yan? Yan yan?
Ay!
Dumaan dito yung taga Royal eh.
Bunutin mo yung wifi. Tapos balik mo. Okay na, te? Ba't ko si Jaja? Okay na.
Terrell! Dakutin mo nga muna yung ano nito ni ano. Jaja. May sakit sa ilong.
Kinakain na eh.
Uy. Ano mo, hindi mo naman inuubos.
Kinakain nga niya.
Kaya nga, hindi naman inuubos. <laughs>
Uubusin nga niya. <laughs>
Bastos na aso to. Pati tayo niya kinakain.
Last pan, be. Tsaka walis.
Wala na raw kasi siyang ulam eh. Wala nang ulam eh, no, Ja?
Oo, ayan na tayo ulam.
Gusto namin eh, nakain yung tayo. Ano, kulang daw yung ulam na binibigay sa kanya.
Ulam ng tayo. Wala na ubos na ang nakaskain niya.
Nakaskain.
Opo. Hindi na lang.
Yung ano? Ay, oo. Sarang muna dyan eh. Para mapalabas to si ano. Sige, sige. Anong hindi? Tatakbo yan dyan. Sige, buksan mo na. Sige, buksan mo. Sige, o yan. Tapos walisin mo palabas. Huwag kang magpailang-ilang. Di, sige lang. Tapos yung walis mo, ano mo, medyo ibubo mo yan.
Dada.
Kaya, ang bilis mo, papalo kita.
Sahod mo yung dustpan mo. Yan. Yun, sala. Yun.
Ah, dada ka
Okay lang, di hilahin mo na lang yung tray niya. Kala nakikipaglaro ka eh.
Gusto niya laro sa akin.
Yung kunin mo na lang yung ano, ayun eh. Baka kasing utak yung tae eh.
Hoy, utak tao. Hoy. Ay. Galing, hoy. Hoy, ay.
May hilahin mo yung poop tray.
Hoy.
Yan. Hilahin mo pa. Para mawalis mo pa yung nasa loob. Pagka magtatanggal kayo niyan, ito ingatan nyo na mahila. Ayan o, kasi pag nagkaputol-putol yan, yung magnetic wire niyan, obligado palit kayo ng bago niyan.
So, ayan. Ayun yung thermal fuse niya. Yun. So, yun yung papalitan natin. Tapos, ayan, yan. Ayan. Ayan, nag-stack up sa kanya. Yung bushing niya, kita niya, tinanggal natin. Sumama na. Sa sobrang higpit. Ayan. Kailangan niya naalagaan niyo sa langis. Kung nakita niyo madumi na, linis na, tapos diretso langis. Okay, yung iba, naunawaan ko naman na tulad pagka babae lang, nahihirapan nga naman. Pero kung the best nun, kung ano, palinis nyo sa mga dito minsan kasi sa amin may nagdadala electric fan, minsan nagpapalinis lang. Siyempre, bibigay ka nga lang ng labor 100 pesos na hindi mo kayang linisin. Eh, kaysa naman ganyan, mag-stock up, tapos masunog yung motor, mas malaki magagastos mo. Yun lang. Ito. Pag pinilit natin to, mawala na, gasgas na to. Obligado, palit tayo dito ng shafting bushing. Yun lang yung ano, yun lang yung sagot dun sa tanong na ano, bakit daw eh kay bago-bago, hindi na agad nagana. Eh kasi nga, stock na yan dun sa binilihan nyo. Bago pagdating sa inyo, pag ginamit mo, siyempre dudumi ng dudumi yun. Init ng init, matutuyo yung langis. Eh, hindi mo naman nililinis, tapos hindi mo rin nilalangisan. Eh, talagang mag-i-stack up. So, yun lang. Hindi lang puro gamit. Maglinis din ng gamit na. Yun lang ang maintenance nila eh. Hindi naman niya kumakain eh. Hindi rin nainom. Linis lang ang pinaka-maintenance niya.